Huli ng manok. Katay na, katay. Katay na.
Huwag, ang liit pa niyan.
Katayin na natin.
Sisiw yan, puro buto makukuha mo dyan.
Ha? Ayan mga kabayan, ito na ang ginagawa na dito sa amin yung ating palaruan. Pinagaganda na, ayan oh. Meron na siyang nilagay na hollow blocks. Ito yung magiging daan. Tapos ito, ayan, mga swing to, mga swing to. Bali, dalawang swing ito na ilalagay dito. Isa, tsaka dalawa. Dalawang swing. Ng bata yan, oh, pang swing. Ayan. Lalagyan na siya ng hollow blocks para may daan na siya. Yung nandun naman, yung mga ano yon, yung doon parang ano, barracks. Yung ano ng mga bata. Tapos dito merong ano to, swing tsaka ano. Isa, may isa doon na dalawa ata yung ilalagay din doon, oh. Sa kabila, ayun oh. Swing, tapos yun, nilalagay yan doon. Tsaka yung barracks, yung sabitan yung tawag nun. Ito. Barracks, tawag barracks. Yan. Yan nilalagay dyan. Tapos ito, papagandahin na yan. Lalagyan pa ng hollow blocks yan hanggang doon. Hollow blocks. Yan, paganda ng paganda na ito ang aming dito, ano, palaruan. Ito magiging open lang to. Maglalagay dito ng upuan. Parang pahingahan ng mga yaya. Meron pa yan doon, ilalagay dito. Oh. Yung banda may ilalagay pa yan doon. Oh. Kaya gaganda na itong aming ano, palaruan dito. Yung mga luma na yon, yung mga luma nakikita nyo, may mga luma kaming dating mga ano lang yan, ayusin lang namin yan. May mga kunting weldingin tapos pipinturahan na lang ulit yan. Yan. Yan, magandang magandang hapon mga kabayan at uy, sisilong na, umaambon na. Uulan na naman mga kabayan. Ito na tayo, silong tayo. Di pa tapos. Pero malapit na. Maambon na.
Oy, Kyle, okay na. Magkano mo?
Ay, laro tayo mamaya. Alas 6. Oh, ba't pumasok ka? Lumabas ka, labas. Yeah.
Huli mo kasi.
6 o'clock simula ng Mercury, ah.
Huli ka ngayon. Diyan ka, ha? Huli ng manok. Katay na, katay. Katay na.
Wag, ang liit pa niyan.
Katayin na natin.
Sisiw yan, puro buto makukuha mo dyan.
Ha?
Pwede ba?
Wala, pwede na to sa adobo. Ano?
Ikaw ang magkatay.
Ha?
Hindi, ang init, ano niya, wala laman yan.
Hindi. Hindi ka kumakain ng manok?
Kumakain, pero maliit yan.
Oo. Ha? Hawakan mo. Hawakan mo. Oo. Oo.
Hindi ka may hita.
Oo. Ay, hita. Talagang hita manipis. Pero yung katawan, oh.
Hindi ah.
Oo.
Ano ka?
Ana?
Wala pa nga yung ano eh.
Balik pa rin na natin kalapati natin, oh. <laughs>